Good morning, guys. Gusto talaga mangalsada yung alaga ko, guys. Nag-aya talaga papuntang kalsada. Ayan oh. Ayan oh.
Bus.
Oh, bus. Na. Nasa kalsada kami, mga guys.
Bus.
Ayan.
Bus.
Bus. Ayun oh. Sarap ng ang sarap ng mangga ni Manong doon oh. Ayun, nagtitindang mangga, guys. Ang ganda ng mangga ni Manong, sariwa.